Mga kaibigan? Ang ibibigay ko sa inyong uh, karunungan ngayon, ang kaalaman, kung paano magpalit ng uh, uh, clutch lining, uh, motor clutch lining. Ayan po. Uh, kung napapansin niyo, uh, makinahang panahe. Ibig sabihin, apak ka ng apak, parang ayaw na umikot ito. Kaya, ang ibig sabihin nun, kaya ayaw na sumunod si makina, apod-pod na po yung ating uh, uh, lining ng ating clutch motor. Ayun, uh, uh, umpisa natin ha, kung paano natin uh, papalitan yan. Uh, kailangan may bili ka na nito. Pakita mo lang to sa yung video ko, pakita mo lang dun sa bilihan ng pyesa eh. Kasi sayang din kasi kung mabi mahirap kasi buhatin yan kung dadalhin mo sa shop. Ito, pagkakataon nyo na na matuto kayo. Dito lang sa bahay, kaya mo nang gawin. Ah, kailangan mo nito, bumili ka nitong, ah, sabihin mo lang doon sa bilihan ng pyesa ng makina, ah, lining ng motor na panahe. Yun. Saka rugby. Ah, saka siyempre, may gamit ka. Ayan. Naka-ready na yan, na madalian na lang ang pagtanggal niyan. Ah, doon. Alam niyo na yan, dito, dito, dito. May mga screwdriver yan. At ah, kailangan, itutulak mo muna yan. Para yung uh, belt lumuwag, matatanggal mo si belt ngayon. Ah, ito na po. Ah, natanggal lang po natin mga kaibigan. Ah, pero wag po ninyong ubusin yung tornilyo, magtira po kayo ng isa. Ayan, kung napapansin niyo, mayroon niyang ano, parang lock. Ayan. Tanggal na. Dito, dito, dito. Para malaman natin kung paano kakabitan ng light. Tornilyo lang ang uh, dinala ko. Ang isa doon na iwan. Para di kayo mahirapan magbalik. Ito po yung ano. Ito yung problema. Naubos na yung isa kasi dapat na yan dalawa. Para kumontak doon. Uh, kung napapansin niyo, ayan, oh, kontak siya ng kontak yan, uh, manipis na. Kaya hindi po sumusunod yan. Ayan po ang pagpalit ng lining. Oh, di ba? May sinabi ko na kanina, may rugby. Saan na yun? May, may rugby yan. Ang pagpahid ng rugby,
May tae.
pagpahid ng rugby mga kaibigan, ah, uh,
Ang Tom and Jerry dati.
huwag masyadong madami. Ah, sasaw-saw lang kayo ng konti. Malinis ha, malinis. Dapat walang alikabok yan.
Di ba, baby? Tom and Jerry dati, C D.
<laughs> Dami pala. Ang dami ko palang na ano. Yan. Pahiran mo yan. Tapos, papantayin mo ng daliri.
Hmm.
Tapos pati dito. Ayan na. Ah, pero dapat, pag mayroon na dyan, mayroon na rin dito, patutuyuin muna natin mga kaibigan, ha. Huwag niyo kaagad na idikit kasi eh, hindi yun didikit kung uh, uh, ilalagay mo kaagad, ganyan, basa pa. Oh. Oh, stop mo muna. Ah, mga kaibigan, ito na. Napahira na natin ng rugby dito at saka dito. Kailangan kabila, kabilaan yan, ha. Saka medyo tuyo na siya. Paano mo malaman na tuyo na? Pag ganunin mo lang ng daliri, oh. Malalaman mo naman yan, eh. Medyo may mag, parang may magnet na siya, oh. Yan ang palatandaan na tuyo na. Hmm, parang may magnet na, oh. Saka kita naman, eh, hindi na basa, oh, di ba? Ah, isuswak na natin to. Kailangan i-align mong mabuti, ha. Kung anong bilog nung nandoong paglalagyan mo, isuswak mo mabuti yan. Saka pag nalahin, dahan-dahan mo na ang paglagay niyan. Kasi kung tabingi man, maiayos mo pa siya. Di ba? Oh. Ayan, sa tingin ko, tam, diretso na eh. O, pag diretso na, konting pukpok. Huwag dito, ha. <laughs> Yung malambot na bagay lang ang pamukpok mo dyan. Kung may kahoy ka. Gaya nito, handle ng martilyo. Saka huwag masyadong malakas. Kasi pag nabasag yan, malambot lang yan mga kaibigan, yung lining na yan. Hmm. Ayos na, maganda na ang dikit, oh. Oh, naalala nyo? Pinatuyo muna, ah, pinahiran natin ng uh, rugby. Magkabila. Tapos pinatuyo. Saka natin isuswak yan. Uh, pukpok ng konti. Huwag malakas kasi madurog yan. Yan, ah. Tapos, pwede na natin ibalik doon. Ah, ito na po mga kaibigan. Tapos na tayo doon sa paglalagay ng lining. Ah, ibig sabihin, iba, ibabalik balik na. Ayan o. Kung paano ninyo tinanggal, dapat ganon din ninyo ibabalik. Tatandaan po ninyo kung anong ayos ng mga tornilyo. Kagaya nito. Ayan. Ibabalik na rin yan.
Yung tamang, dapat maglagay kayo ng mga marking doon sa hindi pa ninyo tinanggal. Di ba? Oh. Para siguradong uh, maibalik sa dati. Kasi pag hindi mo na ibalik yan sa tama, uh, kahit napalitan mo na siya ng lining, uh, magkakaroon ng problema ang ating motor. Sige, hanggang dito na lang. Sana makakuha kayo ng aral.